Dito po tayo sa pwesto nila Madam Malu at Dante. Nakikita niyo po, mayroon pong dumadating na mga sariwang gulay dito. Yan po, mga upo, mga sariwang patola. Alamin po natin ang presyo ng mga asking price ng kanyang mga gulay. Napakarami pong mais, tiyak mais na dilaw yon, upo, okra, patolang palikpik, bonitong ampalaya, puso at luya. Ito na po. Good morning, madam. Ang ating isang maganda at sexy sakadora dito sa ating baksakan. Yan. Madam, ano mais yun? Dilaw, puti?
Dilaw po.
Magkano po yung puti natin, dilaw na mais ngayon?
70.
70.
170.
Madam, blooming ka ata ngayon. <laughs> Blooming na blooming. Yan. Ang dami mong upon dumadating. Ano yung balag?
Balag po, balag.
Magkano yung balag natin ngayon?
30 asking, 35, 35, 30.
Oh, 35, 30 ang asking price niya. Ay, yung okra natin.
Okra, ayan, asking 50, 60, may 55.
Ah, medyo umangat na naman, oh. Gumaganda na naman presyo.
Opo, nakaangat. Kahapon umangat.
Oo. Eh, yung bonito natin ampalaya.
Ayan, 70.
70. Itong patola natin palikpik.
35, 40.
40, 35 ang asking price. Yung luya natin.
Kuya, 60.
60 at yung puso mong mapagmahal.
Puso natin ay 80.
Yeah, 80. Last na tanong, ma'am, ano ba ang sikreto niyo at napapanatili niyo ang inyong kagandahan?
Matulog ka ng maaga.
<laughs> Matutulog. Yan, natutulog. Dapat nga matulog na maaga.
Oo, para blooming kinabukasan.
Blooming. Maraming salamat po. Saka walang problema, no?
Yes.
Ayun, ganun sana. Salamat. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat ng ating mga kagulay, and of course, sa lahat po ng ating mga masisipag na kaibigang farmers at sa ating mga kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay January 30, araw po ng Martes. At isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pag-update sa mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan.
Samahan niyo po uli ako sa mga kasamahan kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana ma-subscribe po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, kung gusto niyo pong naka-update sa mga presyo ng ating mga gulay dito sa baksakan, araw-araw. At kaya tara let's, samahan niyo na po ako sa mga kaibigan natin, kasamahan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ngayong araw po ng Martes. Ngayong araw po ng Martes ay bumabaha po uli ng mga kamatis dito sa ating baksakan. Hindi lang po kamatis, pati na rin po yung mga local natin na sibuyas na puti. Makikita niyo po yan, dami. Ang kaibahan lang po ng dalawa, ang kamatis po medyo mahal at ang ating sibuyas na local na puti ay mura. Ayan. Kaya yung sa mga farmers natin na taga-Bongabong dyan, yung mga nagpo-produce ng mga local natin sibuyas na puti, ito yung mga produkto niyo po. Sana po tangkilikin ng ating mga kapalengke o mga kagulay. Alamin po natin yung presyo ng kamatis. Madam, magkano yung ano natin asking price ng kamatis ngayon per kilo?
80 po.
80, yan. Talagang angat pa rin siya. Eh, yung local natin sibuyas na puti. 320 po. Yan na. Dito po, 320. Ayan ang kamatis. 60. Ito, alamin natin kay Madam Tintin ang presyo ng kanyang kamatis. Dami, oh. Madam Tin, magkano yung kilo natin ng kamatis ngayon?
75, 72, 73, 70.
Oh, 75, 70. Yan, naglalaro. Ang dami niyang kamatis, oh.
36 lang na direct.
Ito, yung ano, siling panigang, Len, magkano? Siling panigang.
25 po.
25. Ah, medyo umangat ng siling panigang, ano. Eh, yung, oh, yung sultan.
Maliliit po yun. Malaki po, 30.
30.
Sultan po, 90.
Oh, 90. Dito naman sa pwesto ni Isko, napakaraming papaya. May sampalok din siya. Alamin natin ang presyo. Pati ano to, yung hagod.
Madam, good morning po. Magkano yung papaya natin ngayon? Ay, 9. Mura, no? Diyos kahapon ngayon, naglalo nagmura, naging 9. Eh, yung sampalok natin? Sampalok, madam. Madam, 18.
Sampalok po 18.
Yung hagod nyo po?
20 po.
20. Ano ba to? Daw ng sili, eh, talbos?
Opo, dahan po na si...
Magkano yung talbos?
Eh, hindi po mabili eh.
Pero magkano yung turing nyo po?
30.
30. Ay, napakamura naman, no? Okay, salamat po.
Nakapost na Kuya Dante, hindi mo lang inakuha yung ano.
Yung, ayan eh, kaya nga inaano ko, kinukuha ko na todo para ano, mapansin.
Alintik pa naman yung ayos eh.
Yan. Yan. Salamat. Dito tayo sa masipag natin na sina Sir Eric at Sir Jan. Ayan. Sir, ano ang palaya, sir, yung inaayos niyo yan?
Mestiza po.
Mistisa. Magkano ngayon asking price sa mistisa?
60 po.
60. Anong talong yan?
Mucho po.
Mucho. Magkano mucho?
40 po.
Ayun pala yung magandang, ano, magandang ina ni Sir Eric. Yan.
Kapal, may pala ka na.
Salamat, Sir Eric. Yan, dito tayo kay ano, eh, Ate Luz. May nakita kasi akong pechay eh. Ayan.
Bibigay ko na lang sa'yo na 60. Hello, Nelson. Sige, bibigay ko na sa'yo. Morning!
Good morning, Ate Luz. Ate Luz, magkano yung pechay natin ngayon?
Eh, nagtuturing ako 25 kasi hindi na ako kuha.
25. Maganda naman yung pechay mo, eh, no? Maputi, oh. Kaganda ng pechay niya. 25 ang kanyang turing.
Sige, sige, yan na yan.
Anong sitaw yan?
Kumuha, Bulacan?
Bulacan, oh. Magkano?
120?
120. Medyo bumaba na rin, no? Yung nakaraan, ano eh.
Oo, bumaba. Marami ng supply.
Oh, supply. Maraming supply. Ang marami palang supply ngayon, sitaw, kamatis, pati local na sibuyas sa puti.
Pechay po.
Yung kamatis natin, magkano?
Ang marami local.
Oh,
Sibuyas na puti, 25.
2.5. Itong ano, kamatis natin.
Ayan, 68.
60. Itong sibuyas na pula.
Dito eh, 62 asking, 60, 58.
Oh, 6, oh, 5.8 yan. 60, 58 ang asking price. 10 kilo, 620. Yan, ganyan.
Pag kami gustong bumili ka ako.
Yan, pag may mga gustong bumili kay Ate Luz, ang kanyang pwesto, ayan lang po. Pagpasok na pasok niya lang po sa entrance. Salamat, Ate Luz.
Okay.
Yan, napakarami na ngayon sitaw din pala. Ayun, oh. Ayun, ganitong sitaw, verde. Ano ba to? Mega?
Megastar.
Magkano yung mega? Asking price. 1,000.
Asking.
Ito, tong Bulacan White.
Asking 70.
Oh, mas mahal yung mega sa ano, sa Bulacan White. Ayun po, asking price lang yun ah.
Asking, asking lang.
Marami din ano ngayon sitaw ano. Ay, itong talong natin, itong talong yan.
Calypso. Ay, mucho.
Okay, mucho. Magkano yung mucho natin?
35.
Ayun, mura medyo yung ano, talong. Mura pa rin yung talong ngayon.
Ay, magkano yung Taiwan natin ngayon, Pauling?
1.5.
1.5. Yeah, mahal pa rin. Anong ano to? Anong ampalaya?
Hindi ko alam kung may ano eh.
Magkano yan? Galaxy, ano?
45.
45. Ay, mura na rin ang ampalaya. 45.
Daan, malambot.
Dito kay Rosa, meron namang, kanina, pecho natanong natin dito naman mustasa. Magkano ano yung mustasa? 2.5. Napakamura, pero tingnan niyo yung dahon, no? Napakaganda, oh. Ayan kapa natin.
75 po.
75. 70. Siling panigang natin ngayon, magkano?
20. Ayaw kong na.
Mura pa rin ang siling panigang. Ere, magagandang sigarilyas. Oh, sigarilyas, 350.
Ay, gusto mo dito yung panigang?
350 ang sigarilyas.
Ay, gusto mo
Jane, magkano yung okra natin magaganda?
50.
50, 500 per bundle. Ano na kayang lagay ng ano natin ngayon, ng kalabasa?
50 Kuya Dante.
Tingnan natin. Medyo palagay ko to tumaas eh. Dito kay Bing. May kausap pa si Madam Ding. Unahin muna natin yung mais na dilaw, pati puti. Good morning, Madam Jane. Madam Jane, magkano yung mais natin ng puti?
Yan.
320. Eh, yung dilaw natin? 200, oh. Gumaganda si Man Jane araw-araw. Ayun sa luyot. 12. Yan. Kailangan lang pala magtinda ng gulay para gumandang babae ka dito.
Alam maganda sa naalala.
Ayan, meron din sibuyas na local na puti. Marami talaga.
Sibuyas, kuya.
Ito, alamin naman natin yung ano, super white na garlic niya. Madam Banji, super white garlic.
750 po.
750. Kasing puti ni Madam Banji yung garlic niya. Eh, yung ano natin, kanso.
Meron po tayong ano, 680, may 640.
680, 640. Yung mga sakadora dito, kung nakikita nyo yung face nila sa video, magaganda na. Lalo na po, pag personal yan. No?
Ay, wow.
Pag nakita nyo sa personal yan, na, mapapawaw na lang kayo.
Diba? Nakikita niyo ba kung gaano kabolero si Kuya?
Oo. Papatanggal nyo yung mga mas nila pag nakaharap nyo sila. Yeah.
Talaga ba?
Salamat po mga Madam Magaganda.
Lalo po yung aming vlogger dito.
Dito po sa bandang street may nakita akong supiyang kalabas. Oh. Madam, magkano na po yung supiya natin ngayon?
30 po.
30. Sa ating luyang magaganda, kasing ganda po ng tindera.
55.
5-5. Yan, mga side view pa lang po yan. Ha? Naka side view pa lang siya. Pag naka front view na, ayun na. Sa maganda po yung ngiti niya. Maraming salamat po, Madam Maganda.
Dito na lang po natin tanungin kay Madam Ara yung kalabasa. Busy kasi si Madam Bing eh. Saka pareho din naman yung asking price. Madam Ara, magkano na yung kalabasa natin ngayon? Asking price.
May 18 po, may 20. Yung mag-green po, 20.
Medyo mura pa rin pala. Ayaw pang umangat. Yan. Meron pong taga-mekaniko po ng kalan dito. Si Ranico po. Yan.
Cesar, sorry.
Dito po tayo. Ang isang nag-iisang pwesto na meron tindang alugbati. Wala na pong iba, kundi andito lang po yan sa bandang exit. Madam, magkano na yung alugbati ni sir?
35 pa rin po.
Medyo busy. Yan, siyempre, meron din.
Hindi po nagtuloy ng 40.
Oh, 35 din. Tapos siyempre, meron din siyang talbos na magaganda na ano, na sili. Oh.
Galing po Bulacan, 115.
Magkano?
Ay, hindi po 115 po ang kilo.
115. Eh, dito sa papaya mo.
Sa papaya may 8, 9, 10.
Eh, magkano naman yung palinis ng kuko?
Ay, 150 na po pa at kamay.
<laughs> May naglilinis. Kung gusto niyo rin magpalinis, meron dito. Masipag na tagalinis natin. Kaya sa boss ko. Ito, lagi kong dinadatnan dito, natutulog dahil laging pagod. Dahil sa kasipagan niya, nakakatulog lagi siya. Kasi gabi pa lang, gumagawa na po to hanggang madaling araw, umaga. Kaya pagdating ng mga alas 9, alas 10, yan, kaya medyo nangangayayat na po yung ating kaibigan. Sir Idol, magkano na po yung patatas natin?
Sir, patatas po, 700 hanggang 680.
Oh, 700, 680. Itong keros na mapuputi, napakaganda.
Meron po hanggang 58, 580.
Oh, 580. Dito po sa sayote.
400 po.
Sayote, yan. Eh, doon po sa ano natin, labanos na maputi.
Labanos, 180.
180. Sa repolyo natin.
200 hanggang 190.
Yeah. Sir, kamusta naman ang pagiging CEO natin, yung pagmamalis natin sa ating ano, business?
Malapit, malapit na lumubog.
Yon, lulubog, lilitaw.
Lumubog sa utang.
<laughs> Pag po kayo maniwala, mapagbiro po talaga yan. Pero pag nakita niyo po talaga yung kanyang lifestyle, tatlo po ang sasakyan niyan.
Nako.
Isang Montero, isang Fortuner, isang Honda Civic ba yun? Yan, mayaman pa yan.
Chinelas nga sir, hindi na makabili.
Yung chinelas po niya, imported. Pagdating po sa labas yan kasi nagbabalat kayo lang eh. Balat kayo lang yan.
Huwag po kayo maniniwala.
Ayan. Kaya sa mga gustong umorder ng gulay bagyo, dito lang po sa magkumpare yung dalawa. Sa bandang exit, puntahan niyo po sila Boss J yan. Eh, talaga dito, kompleto sila ng gulay bagyo.
Panahog lang po kulang.
Oh, panahon lang kulang. Dahil nga kasi masisipag ito eh.
Panahog.
Yan, oh, pumapayat na nga, nawawala na yung tiyan. Oh. Dati medyo litaw yung tiyan, ngayon wala na po. Thank you, sir. Dito, kay Boss Oji, galyang na puti, pati pula.
Galyang na pula. Meron tayo.
Ayan. Magkano yung galyang na pula, boss?
Yung malalaki sir na yan, 300.
300. Eh, yung mga medium size?
Na medium size, 45.
45. Ganon din yung sa ano, puti.
Opo.
Yan.
Isa lang presyo.
Pahawak muna sa pampaswerte natin sa buhay. Yan. Salamat, Boss Oji. Yan. Oh.
Yan dito, may kay Ate Glo. Umorder siya ng maraming sampalok. Oh. Alamin natin magkano yung sampalok niya, pati yung puso niya mapagmahal. Ate Glo, magkano yung sampalok natin ngayon? Ha? 18. Ay, huwag ka magbubot. Baka makunang ka, Ate, ano, Glo. Baka malaglag ah. Ay, nako. Ang tagal mong binuo yan, baka mahulog, ano? Baka malaglag. Ingatan mo yung nasa sinapupunan mo. Eh, yung ano natin, puso mo mapagmahal. 15. Ayan. Inahanap ko yung tindero dito ng ano, ng pipinong bakla. Nasa likod ko lang pala, yung pogi natin kaibigan. Magkano yung pipinong bakla natin, boss? 30. Dito sa Sophia natin. 3, 3, 380. Ayan, puti oh. 30. 30 yung puti. Salamat, boss Pogi. Yan. Kamukha ni Jeric Rabalto nung ano, ng bata eh. Jeric Laba, lagi na kasi naglalabat eh. <laughs> Dito, alamin din natin yung kalabasa ni Madam Susan. Madam Susan, magkano na yung kalabasa? Good morning, sir. Ay, idol ko. Ganado na naman sa pagtatali. Magkano na yung kalabasa natin ngayon? 20. Eh, ayaw umangat ng todo. 20, 19, gano'n. No? Pero marami tayong kalabasa ngayon na. Oh, marami. Pati mais, marami. Kamatis, marami.
May tagatali mo. May nanay yata sa kamay.
Sibuyas na puti, marami. Nakakita tayo ng sigarilyas. Yan, oh. Maganda ng sigarilyas. Ayan. 50, 40. Napakamura ng sigarilyas. Dati nasa 90, sandaan eh, no? Ngayon napakababa, no? Yan. Isa sa mababang gulay ang ating sigarilyas. Madam, anong kamote to? Puti, magkano ba yung puti? Oh. 13, 130 bali ano. Eh, yung luya mo maganda. Oh, yung kasing ganda mo. 5-5. Yan, salamat.
Pakikira niya po muna, boss.
Dito kay Konsi Ato, yan. Oh. Sabi sa inyo, maraming mais eh. Konsi Ato, ano to? Mais na puti?
Kilo po.
Oh, dilaw, magkano yung puti, dilaw natin ngayon?
18.
18, napakamura. Dati kasi nasa 20, ngayon 18.
Oh, 22, 20.
Eh, yung puti natin, wala.
Ala po kami puti, kaya Dante.
Oh, walang puti. Anong talong to?
Kalisto. Kaya lang, matanda na.
Calixto, magkano itong matandang Calixto?
70.
70, yan.
Sa presyo, kapatid.
Bumabaha ang ano na mais, kamatis, pati yung luyang, yung local na sibuyas na puti. Ano, daming ano, mais, oh.
Ito, nakikita ko habang natutulog to sa kabila, nagpicture pa, nagpost pa eh. Talaga napakasip. May nagpapauwi ng ano, sabi niya, may tinda pa raw siya. Talagang pinilit na maubos yung dang ano niya. Madam Ella, magpapahinga, baka naman magkasakit ka naman, alalahanin mo. Oo. Yung kayamanan mo, hindi mo madadala sa kabilang buhay, ano. Papahinga ka naman. Magkano yung sibuyas natin ngayong ano?
170.
170. Nakita kita, siguro bandang alas 12 yan. Na-monitor ko hanggang alas 5, ando doon pa rin, alas 5 na madaling araw. Biro niya, alas 12 ng gabi, nagpo-post sa kanyang FB.
Para maraming bumili.
Yan, no? Pero napakaganda po ng kanyang pagbabago sa buhok niya. Napakaganda. Bagay po sa kanya. Yan.
Sabi nga nila, mukha akong 12.
Hindi ano. Sino nagsabi na hindi naman? Wala ka namang backpack eh.
Magbabakpak na ako para.
<laughs> Yan.
Bago yan, Brad, huwag ka mag-alala.
Dito kay Ate Sally ko, ayan, meron din siya sigarilyas. Kaya lang ang sigarilyas niya, ito makasarapan sa sigarilyas, yung maliliit na berdeng berde. Sariwang sariwa, oh. Ate Sally, magkano ito sigarilyas mo ngayon?
60 po hinihingi.
Ah, 60.
60 eh.
Talagang bumaba na dati, 100, 90, ngayon, 60. Itong murado natin talong, 30. Mura lang din, ano? Ano yung, ano yun, ampalaya?
Talaga, 70 po natin o yung medyo maliit ng konti.
70, 65 yung maliit ng konti. Ano yan, mistisa? Ay, yung kamatis natin.
Ano po, hindi pare-pareho. May 70.
70, 75 nga eh. May ganun pa, may 80 pa nga eh. Ayan ang pinaka, ano ngayon, bumabaha ng gulay dito na kamatis, sibuyas na puti, sitaw, marami din.
Ayan, may sibuyas kami doon.
Oh, yun. Oh. Yang sibuyas na pula, meron din. Magkano sibuyas na pula mo?
600 lang po.
Ayan, 600. Ayan oh, dito sa parin John John ko. Sabi ko, dumadami rin, marami din yung sitaw. Berdeng berde. Sir John John, anong sitaw to? Berde. Negros ba to?
Wala na sobra mo. Bigyan ko nga ng
John, negros ba to sitaw mo? O, mega.
Alin? Mega yan.
Yung sitaw. Magkano yung mega natin?
100 na yung mega natin.
O, tingnan mo, napakamura. Marami din kasi nga yung sitaw ngayon, no?
Maraming sita. O, here, 80, yung ganun eh.
O.
Oh.
O, yan, o. Ano yon?
Yan, mariposa yan.
Mariposa. Kasi marami tayong variety ng sitaw.
Nanggagaling pa muna, ituktok ng bundok yan.
Saan?
Ituktok ng bundok sa Gabaldon.
Gabaldon, malayo. May mariposa tayo, may negros tayo, may mega tayo, may white tayo.
Daming bubong.
Ano?
Daming bubong maganda.
Kaya marami po tayong sitaw ngayon din.
Darating lang, galing na ito Purmundok.
Pero mura-mura yung sitaw natin. Eh, ang talong na ang lalaki oh. Haba.
Ito yung tinatawag na talong na malalaki.
Oh.
American size.
Ano yan?
Kalisto.
Kalisto.
350.
Maga 350.
Meron pa siyang ulo. May ulo pa.
Salamat, Sir John. Ayan oh. Dito po sa pwesto ni Madam Cel. Sa nagre-request sa pwesto ni Madam Cel. Ito po si Madam Cel.
Wala na ini. Kung gusto mo, 1.8, bibigyan pa tayo isa.
Oh. Wala pa po, sir, yung tinatanong yung sitaw.
Eh,
Ito, meron siyang ano. Patolang kinis, magkano Ate Cel?
20 po.
Yang ano natin, Taiwan.
160, 150, depende sa quality.
O, talagang pag mahal naman, 1.8 pa nga, no? Eh, yung ano natin, yung panigang.
30.
Wala ka pang sitaw? Wala.
Yung mahabang sitaw, 100.
Ano yun? Bulacan?
Verde.
Ah, berde, mga ano. Oh, 100 daw yung mahabang sitaw, yung berde.
Kuya Mario, may kinis tayo, oh. Mario.
Salamat. Isa pa pong maraming kalamansi ganyan dito, yung good na good. <laughs> Yung kalamansi, ayan po, 1.3. Bagong-bago ang kalamansi, 1.3 po. My friend, magkano yung sultan natin na maliliit na ganun?
Sultan na maliliit is 100.
100, napakamura. Ito ang ano natin, bonito.
Ang bonito is 65.
65. Maganda, maganda yung ano natin na. Yung nakalagay sa ulap. Pang Valentine na yan ah.
Maalikabok.
Oo nga, mahal ka po.
Nasisira yung aking beauty sa alikabok.
Eh, nakakasira talaga ng beauty yan. Dito po sa pinakamagandang sakadora, kahit na wala po siyang gulay, napapadaan lang po ako dito para kunan ng pinakamaganda natin sa Kadora. Yan ah. Pero tanan na natin yung ano. Lawrence, magkano yung sitaw natin? 1,000. Mura, yan. Ayan po yung maganda natin sa Kadora. Kaganda talaga. Ay, wow! Kaganda naman ng dahon talbos sa sili, oh. Alala, magkano yung talbos natin? Ha? 100, ah. Eto, ano ba ng sitaw to? Ha? Green. Magkano yan? Asking price. 80? Mura. Mura, no? Dati nasa pinakamababa, 100 ngayon, 80. Napakamura. Depende. Eh, yung sigang mo? Ha? Mababa pa rin, ano? Salamat.
Ano ang dala ni Kosa? Ano ang dala ni Kosa?
Ano? Pati dito kay Ate Abel, oh, may mais, ang daming mais. Ate Abel, puti ba to? Magkano yung puti mo, Ate Abel?
Magkano yung puti mo, Ate Abel? Puti?
Puti pa, 30 po.
30. Isa po sa maganda nating mamimili siya, si Madam Nicole. Napakaganda. Gusto ko kunan si Madam Nicole, maganda kasi.
Ay, bahala saan mo gusto mamili. Yes,
Ate Abel, yung upo mo.
Kalat, at least
Tingnan natin kung balag o ano.
okay lang, tatlo. Sige na. Alam mo kung nasan yung iba, Ate Bel. Mula nung tumasin natin, nung maraming
Ere po, upong gapang. Tawad sa kanya, 15. Pero ang asking niya nito, 18 eh. 150 isang bundle. Yan po, bumabaha po ng mga gulay dito. Kahit ultimo tong dahon ng, itong ano, talbos, siling panigang. Yan, bumabaha. Yan, may model po tayo ng poste dito. Inahawakan niya po yung poste, baka bumaksak. Hawakan mo, baka bumaksak. Yan. Hawakan mo yan, baka bumaksak eh. Yan, ang dami natin sibuyas na puti. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ngayong araw po ng Martes, January 30 po. Please don't forget to follow. Sana po mai-follow po natin ang ating FB page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke. Pareho pong ina-upload ang aking video sa YouTube at FB. Nauuna po tayo mag-upload sa YouTube kaysa po sa FB. Kasi po madaling mag-upload sa YouTube eh.
Ewan ko sa kulay pula kanina, baka meron.
Mag-iingat po tayo pag tayo po mangangalakal dito sa ating palengke ng Sangitan, sa ating bagsakan. Magdala po tayo ng ano, ng payong. Medyo umiinit din eh. Yung mani, ganun pa rin. 85 sa nagtatanong ng mani, 85. Okay, see you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.